Yung gusto namin kasama na makarating kayo dito.
Magandang hapon, ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng bushing para sa electric fan.
Ah, sana kumustahin po yung anak ni Ate Tintin.
Ito, ito ay natanggal ko na, sikwatin nyo lang dito.
Pero ayaw
Ayaw niya, mahirap.
Ganyan ang
ano,
Ayaw niya.
pagtanggal.
nahihiya.
Matatanggal na yung lock, tsaka yung
Pero aware po siya sa nangyayari sa kanya ngayon.
Oo, namimiss niya yung mama niya. Sabi niya, kailan ka uuwi sa bahay?
parang pin niya doon.
Sana, sabay-sabay magkasama tayo.
Tapos, pag nayupi,
Sabi niya, sabi, sabi ko sabi niya kanina.
Mm.
Sabi ano, pag magaling na siya, punta tayo doon, sabi ko.
aayusin nyo ng lungnos. Ganyan, paikot lang.
Ay, bali alam na po ng kanyang ina kasi sa pinagdadaanan sitwasyon ni Ate Tintin.
Paikot lang. Tapos dito, ayusin nyo din para maganda yung pagkakaayos.
Oo, sabi niya, kawawa naman ang mama ko, sabi niya.
Ito yung pin.
Hmm, alam niya ang nangyayari.
Kuminsan, siyempre lalabas siya sa dadaan namin sa ko eh.
Tanggalin din natin itong foam, palitan natin ng bago dahil marupok na.
Ay, minsan po pag lumalabas sa Elizabeth,
Dito natin ilalagay yung oil,
Dadaanan namin yun.
nakikita niyo si Ate Tintin.
motor oil.
Dadaanan namin.
Nung nakikita niyo siya tay, hindi niyo siya pinapauwi.
Linisin natin para malinis.
Hindi, pinapauwi. Kaya tao, hindi natin minsan pinapansin.
Tanggalin natin yung mga nasa gilid-gilid.
Hindi Tapos, kapag gabi, uuwi.
Ay, umuwi naman po siya
Yan.
Oo.
ng gabi dito.
Marupok na talaga yan, no?
Papakainin ko. Kumain ka na. Kumain na ako. Yun, kinakain niya. Tinapay. Kinakain niya.
Ayan.
Simula nung nandito po si Ate Tintin, matagal na po siyang wala dito.
Ito ang lalagay natin. Itong bago, gupitin natin. Gawin natin tatlong piraso.
Tagal na din. Nung namatay yung asawa ko, hindi ko nakasama dito yun. Sa lugar.
Dahil hindi naman natin mailalagay na ganyan na buo.
Si
Oo.
Dahil may mga
Wala po si Ate Tintin.
Tapos bumalik siya, hinahanap ng mama niya.
parang pagitan niya.
Kasi tinawag kang Tintin sa tahanan niyo, sa tirahan niyo, itong bayan na ito, tapos hinanap niyo siya.
Par doon, oh, parang pagitan. Tapos gagamit tayo ng pang-ipit.
Akala niyo po yung mga anak niya.
Isiksik natin.
Hindi po basta-basta yung alaga niya.
Siguro, palo kasi niya, siyempre alam mo naman, yung diferensya, di
Paikot yan.
Mm.
pinapapalo.
Suksok natin maigi.
Kaya yung nadaanan ng team na nag-decide po si Daddy Frankie na uh, kunin si Tintin, uh, dalhin sa shelter.
Yan, nilagay ko na.
Alam niyo kung sa kanila, kahit paano tumulong nila yung pamilya nila.
Ngayon, lagyan natin ng motor oil. Dito natin ilalagay para hindi masyado iinit yung bushing.
Kaya nag-decide uh, talaga nag-decide si Daddy Frankie na mga tatlo natin na dalhin sa shelter.
Kaya may ganito guys, itong foam, para dito ilalagay yung oil.
Kasi siguro patuloy naman sa programa ni Daddy Frankie bilang si Ate Tintin ay marami na po.
Parang sa motor oil din. Ay parang sa motor, may oil din na um, imbakan, parang ganon. Para hindi masyadong mainit yung makina.
Ay yung anak ko, anak ko
Mm.
Yung paikot yan, lagyan natin ng motor oil.
Uh, siguro uh, sa pinagdadaanan ni Daddy Frankie ngayon, hindi po kami gaano kasi alam namin na maganda naman alaga niya kay Ate Tintin dahil nandun na po siya sa pangangalaga Ang Daddy Frankie.
And ilagay natin yung pin. Tsaka bushing. Ito yung bagong bushing na ilalagay ko. Dahil yung luma, gagas na. Tapos ayusin natin.
So hindi naman siya napapabayaan ng patuloy ni Daddy Frankie.
Tapos ilagay na natin yung lock.
Gagawa't gagawa si Daddy Frankie ng dapat.
Gagamit tayo ng tubo. Ipapatong natin sa kahoy. Gagamitin ko yung dalawang paa ko dahil wala akong clamp. Yan. Gagamit tayo ng tubo tapos pukpukin natin para sabay yung pagpasok ng lock. Yan, pumasok na. Ganyan ang paglalagay guys ng lock ng bushing. Yan, pwede na. Okay guys, ganito lang ang paglagay ng bushing. Madali lang gawin pag may tubo kang pampukpok. Yan o, pwede na. Mahigpit na ang pagkakalagay ng bushing. Yan. Maganda pa, maayos ang pagkakalagay. Okay guys, maraming salamat.